Magandang magandang umaga po, kapamilya. Ako po si Father Jboy. At tayo na po at magkape at pandasal. Have you ever experienced failure or defeat? Bumagsak ka sa exam o natalo kayo sa laro? Pakiramdam mo ba ikaw ang pinakakulelat sa lahat ng iyong mga kapamilya? Maraming taong tagumpay sa buhay ang nakaranas ng maraming pagkakamali. Ngunit natuto silang harapin ito. Unang-una, kailangan tanggapin ang pagkatalo. Tapos na, nangyari na, hindi na ito maibabalik pa. Ngunit kailangan pag-isipan kung ginawa ba natin ang lahat nating makakaya. The fact that you have done something is better than having done nothing at all. Pangalawa, panatilihin ang pag-asa at sigla sa pagsisikap. Dahil kung matalo tayo ng ating damdamin, ang bawat pagsisikap ay mawawala ng natatanging lakas. Every step must have some more power than the last one. Ipagdasal natin na hindi tayo mawalan ng lakas ng loob sa pag-abot sa ating mga pangarap. Magandang umaga po.